Ano nga ba ang pagkakaiba ng leather paint at canvas paint? Tara, let's find out. Ang leather paint ay ginagamit para sa mga material ng sapatos katulad ng leather, rubber, or plastic material. Ang canvas paint naman ay para sa mga canvas material ng isang sapatos or tela. Eh ano naman ang disadvantage kung gagamit tayo ng leather paint sa mga canvas material? Or what if naman gagamit tayo ng canvas paint para sa mga leather material? Sa madaling salita, ano mangyayari kung pagbabaligtarin natin itong mga to? Ang leather paint na ipapahid sa fabric part ay magiging dahilan ng pagtigas ng material nito. Sabihin na nating magiging plastic yung material. Or para siyang rubber or bubble gum, na yung dating tela at malambot ay magiging matigas. Mawawala na yung flexibility niya ng isang canvas material. Eh ano naman ang mangyayari kung ipapahid naman natin ang canvas paint sa leather material? Possible na matanggal ito at magbakbak. Hindi kasi kayang i-penetrate ng canvas paint ang leather material. So by next time na gagamit kayo ng Kekao products, mabuting alamin nyo muna kung leather material ba yan, plastic ba yan, rubber, canvas material ba yan, or fabric. Kung may tanong ka, comment down below ka lang. Kung interested ka pa sa video na to, follow mo lang kami dito.
Kekao.